Buenos tardes, damas y caballeros. It seems uh, for the sixty percent, sixty to eighty percent uh, uh, Filipinos who believe that uh, the impeachment proceeding against Sara Duterte should push through, uh, wala na ata uh, ibang government official, official more hated than uh, Senate President Chiz Escudero. At uh, ngayon, uh, while early pa lang itong survey na ito, uh, nagpapakita na na si Chiz talaga ang uh, ang bumagsak ng husto uh, sa bagong survey uh, compared to President Bongbong Marcos, to Vice President Sara Duterte and other officials. It seems na na channel ng mga tao yung hate nila sa kay Sara Duterte dahil uh, in the face of overwhelming evidence, yung mga uh, na ebidensya nakita sa Quadcom, sa Finance Committee meet hearing ng uh, ng uh, Senado, sa Appropriations Committee hearing ng uh, ng Kongreso and good government uh, uh, good government and public accountability hearing. Kumbaga everybody knows yung mga yung mga Mary Grace Piattos, yung mga yung mga uh, and everybody, yung mga Kokoy uh, uh, Villamin and then uh, Show Me Ocho. Kumbaga everybody heard about it already. Ang hinihintay na lang nila, nila next ay bigyan ng chance si Sara Duterte to explain, to rebut those cases. Pero it looks like uh, dahil sa pagdi-delay ni Chiz sa pagpatay ng uh, impeachment un- until yung pala buying time lang pala siya hanggang uh, hanggang uh, alam na pala nila na ipapatayin talaga ito ng Supreme Court. So uh, in fact, uh, meron interview si Senator Leila de Lima na uh, she is putting all the blame kay Chiz Escudero. Kaya no wonder, no wonder sa survey na ginawa ng uh, ng uh, Octa Research na pinapakita ha na dahil kay uh, sa sa behavior niya sa sa impeachment proceedings at uh, uh, At uh, dito pa sa one hundred forty-two point seven billion anomaly, ah, sa survey na ginawa ng Octa Research from June twelve to seventeen, bumagsak ang trust rating ni uh, Escudero uh, from fifty-five to fifty-one percent at uh, distrust rating rin niya tumaas sa twenty-five percent. Ha? Mas uh, mas malaki ang bagsak dito sa Metro Manila, forty-three percent, and A B C A B C classes, ha? At uh, compared sa kanya, at least si President Bongbong Marcos ay uh, tumaas yung rating from sixty to sixty-four. Strongest sa Visayas, seventy-four, at Mindanao, sixty-seven percent. Uh, ang distrust rating naman kay Presidente stood at twenty percent. Kay Sara Duterte naman, bumaba rin from uh, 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 bumaba sa fifty-four percent. Although mataas pa rin talaga ang trust rating niya sa Manila, ah, sa Mindanao at ninety-five percent. Pero mababa sa Metro Manila and Class A B C. Ah? At ang distrust rating niya almost pareho rin kay President Bongbong Marcos at twenty-three percent. Ah? Si Martin Romualdez naman umincrease sa fifty-seven percent siguro dahil sa mga investigasyon na House, at um, mataas sa Visayas sixty-six percent and Class E voter sixty-one percent. Ah, although maraming tao undecided sa kanya. So ito sa tingin natin, patikim pa lang ito sa downright, down, downward uh, trajectory ng uh, ng survey ni uh, ni Chiz Escudero. Eh mas lalo na siguro ito rin ang dahilan kaya dinelay nila dinelay nila to from August four to August six na lang yung uh, yung yung uh, deliberation on the uh, on whether to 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 follow the order of the Supreme Court or the ruling of the Supreme Court declaring unconstitutional yung impeachment. So baka naghahanap pa sila ng ibang palusot to soften the blow. Ha? Pero kung ako kay Chiz, uh, kung, kung tuluyan pa rin nila patayin yung impeachment, then uh, he might as well kill his uh, his um, uh, presidential or vice presidential plans for twenty twenty-eight goodbye. Kasi kung, uh, kung si Sara hindi pa maaresto at tumakbo presidente, at least si Sara meron siya mga solid D D S supporters. Nakita naman natin kahit ano pa man mangyari, andyan pa rin yung D D S supporters na loyal sa kanya. Mas lalo nga naipit sila, mas lalo na naaresto si Duterte, mas lalo na kulong si Digong, mas uh, lumalakas sila uh, na yung pagkasolid nila kay Sara. Pero ito si Ping, dependent lang ito sa mga sa mga votes ng ibang ng ibang political groups. Kumbaga wala talaga siyang solid vote na meron sa kanya, at yung meron man solid vote sa kanya ngayon na disappear na. Marami sinasabi na dati believe ako dyan. Kayo sa mga comments, sinasabi nyo dati believe ako dyan, ngayon nawala na talaga. Kasi ang problema, sa kanya lahat nilalagay ang sisi. Sa kanya lahat, wala nang iba. He is uh, squarely to blame, at nakita naman natin paano ginawa niya ang forthwith to six months. At ngayon, at, uh, yung pala yun na talaga ang plano nila para ibaling yung sisi sa Supreme Court as if uh, hindi nila dinelay para mapunta. Sabi nga ni ni uh, ni Leila de Lima, eh kung tinuloy na niya, it uh, he already convened Congress into a uh, into a uh, impeachment trial court in February, hindi na siguro nang himasok ang Supreme Court. Nang himasok ang Supreme Court dahil nga wala pa, hindi pa na, hindi pa nasimulan yung trial. Kung may trial na yun, sasabihin ng Supreme Court, ah, hindi na lang namin i-decide yan na uh, yan na petisyon nila Torreon dahil uh, dahil uh, moot and academic na yan dahil uh, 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 nagsimula na yung trial. Pero dahil hindi nagsimula yung trial, yun, parang yung sinabi natin noon at naging totoo na talagang uh, part talaga ito ng basketball uh, kwa nila, dribble-dribble strategy nila. At gano'n na nga nangyari. At ganon, ganito rin ang obserbasyon ni Leila de Lima. And we take thank A N C for this video.
Said a while ago that the House will file a motion for reconsideration through the Office of the Solicitor General. What does that mean then um, for the Senate? Um, kasi may mga nagsasabi, Congresswoman, pagpatuloy pa din, hindi pa naman kasi final yung desisyon ng Supreme Court. Meron pa namang M R. Pero ano sa tingin nyo ang dapat na mangyari ngayon mismo? Should the impeachment court convene? Should it not convene? What should happen next?
My position with respect to that is that, okay, pwede na they can continue and just say the Supreme Court decision is not yet final, and especially so that there are many legal questions aired or articulated on by lawyers and by former justices of the Supreme Court, meaning legal luminaries. And they just continue in recognition of their sole power to decide, to try and decide impeachment cases. But then, ang objection dyan, that would be courting constitutional crisis because you now have a direct clash, a clear clash between two equal branches of government. But precisely that's one of the arguments against the uh, propriety of the Supreme Court decision, because it unnecessarily intrude into the exclusive domains of a co-equal body by
Tulad ng uh, sinasabi niya, kasalanan rin ng Supreme Court kasi dahil sa decision nila, nanghimasok sila sa sa trabaho ng uh, ng Kongreso, House and the Senate, eh magkakaroon na ng constitutional crisis kasi ngayon dahil nanghimasok sila, uh, kung hindi susunod ng uh, hindi yan susunod ng ng Senado, magiging kung uh, kwan na yan, magiging constitutional crisis na yan. Pero kagagawa rin ng Supreme Court. Pero more kagagawa ni Chiz Escudero.
requiring certain things that are not found in the Constitution. And then the second possible option is that they can wait for the Supreme Court decision uh, para hindi maging uh, moot and academic.
Mm-hmm.
And although precisely, and that's why, again, I'm sorry if I say this, I, I put the blame on the Senate President. Kasi kung inaksyonan kaagad ng Senado yung pag-refer ng articles of impeachment last February five, instead of misinterpreting the word forthwith, the very meaning of the word forthwith, and waited for almost six months before doing, before uh, starting everything, di wala na sana, hindi na sana siguro makikialam ang Supreme Court and we'll just say that we opt not to decide the cases because impeachment proceedings, the trial is now ongoing.
Six months.
Well, if, if the, if our conversa- yeah, if our conversation is any indication, it only points to one thing, that this is not over yet.
So those are the two options.
Um, that this discussion is still going to continue, and this is a story that will continue to follow.
It is.
M L Party List Representative Leila de Lima, they are joining us this noon. Maraming salamat po. Never miss a story.
Yan. So,
Unlock exclusive access to uninterrupted
so nakikita nyo si Chiz talaga. Kaya people will never forgive Chiz. Ha? Kung let's say hindi pa naaresto si Sara by uh, twenty twenty-five, ah, twenty twenty-eight at tumakbo si Chiz, ha, as uh, as uh, Vice President, uh, for sure matatalo siya kung naaresto si Sara at gagawin si Chiz uh, gagawin si Chiz standard bearer of the D D S, of the uh, of the uh, Duterte group, uh, Duterte team. I don't think transferable transferable ang uh, loyalty ng mga D D S kaya sa mga Duterte, kasi iba ang mga Duterte, parang brand sila diyan eh. Iba yung level of uh, level of appeal ng mga Duterte kumpara kay Chiz. Kumbaga, tao lang si Chiz kumpara sa Duterte talaga at kumpara si Sara Duterte. Si Sara may be strong kung siya mismo ang tatakbo, kung hindi pa na, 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 na ilabas yung arrest warrant niya at napilitan siya tumakbo sa ibang bansa. Pero kung si Chiz lang, I doubt, lalo na dito na marami rin nagagalit sa kanya, that's sixty percent, sixty to eighty percent, kasi ang galit ng tao yung hindi natuloy. Parang, di ba nakita nyo yung sa Erap impeachment na nagka-people power na nga, mas galit yung tao sa pag- pagkabitin ng trial kaysa yung kung ano man outcome ng, ng trial. Mas nagalit ang tao kaysa mas nagalit ang tao sa pagpigil ng trial, yung doon kay Erap, kumpara sa decision sana even to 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 acquit. Siguro matanggap pa ng tao at least tapos yung hearing. It's a numbers game, it's a political more than a uh, judicial uh, judicial uh, proceeding. Talo tayo, okay lang. At least uh, nailabas lahat yung mga uh, dapat ilabas, pati yung mga bank accounts. Ah, kumbaga problema na yun. Na, uh, yung mga senators na ang mang, mapupunt, ma, ma, ma-inherit yung galit ng tao. Pero dito, ha, parang sa sa Erap administration, nabitin yung tao. Ha, hindi parang parang binastos tayo, hindi tayo pinag hindi tayo pinagbigyan ng pagkakataon tingnan yung mga ebidensya at kilatisin natin at i-evaluate natin ang ebidensya. So I think uh, people will even will will be open to accepting a uh, a uh, acquittal, ha? Of course, they will be happy with the conviction more than they are happy, ha, about uh, about the fact that uh, the the uh, impeachment trial was shut down even before it started. So, hindi man siguro, ewan natin, di ewan natin, hindi man siguro magka-people power ulit, pero yung anger ng tao ay uh, i-direct nila kay Chiz Escudero uh, two and a half um, uh, years from now in twenty twenty-eight. Palapit na talaga yan. So Chiz Escudero will regret all about this. So i-share nyo itong vlog na ito, i-like nyo itong vlog na ito, at baka mapunta pa ito sa inbox ni Heart Evangelista at ni Chiz Escudero. So hanggang dito na muna tayo. May meeting pa si V A D uh, sa negosyo. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.